Sa wakas, napapansin na nga ni Darius ang kakaibang ugali na ipinakita ng kanyang asawa at sinabihan niya ang kanyang asawa na pakiramdam niya na hindi na niya ito kilala at ibang tao na siya. Sobrang natatakot naman si Farrah dahil napapansin na nga ni Darius ang kanyang kakaibang kinikilos. Habang si Darius nagtataka naman siya kung bakit magkapareho ang kinikilos ni Farrah at sa kanyang asawa. Kaya pinagalitan niya ito kung bakit niya ginagaya ang kilos ni Lucy. Sinabihan naman ito ni Lucy si Darius na siya talaga ang totoong Lucy. Ngunit hindi pa rin naniniwala si Darius. Gayon pa man, naaksidente si Darius sa isang building at iniligtas naman siya ni Lucy. Sa pagkakataon na ito, nakikita na nga ni Darius si Lucy sa katawan ni Farrah. At titindi pa ang kanyang pagtataka nung hinalikan siya nito dahil nararamdaman niya ang pagmamahal ng kanyang asawa. Dito na kaya makikilala ni Darius ang kanyang tunay na asawa? Yan ang ating aabangan sa Stolen Life. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!